Ayan mga biyahero, tayo, tayo maglalakbay. Ayan, samahan niyo po ako at uh, patungo po tayo sa parte ng Quezon City na kung saan sa parte ng Quezon Ave. Ayan po mga kaibigan, paki-like and share ng ating video at paki-subscribe siyempre po yung ating channel, Gwapong Byahero T V. At siyempre po, pakibisita yung ating isang channel, Kuya Isko Official. Ayan po mga kaibigan, mga biyahero, pasensya na kayo at bibihira tayo nakapag-upload sa mga panahong ito. Ayan, kaganda ng mga ilaw dito natin mga dadaanan. Kaya samahan niyo po ako at uh, makita natin sa dis oras ng gabi ang biyahe natin patungong Quezon Ave, Quezon City. Let's go!
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You to my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know?
Can you tell me something?
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly, oh yeah.
I just want to say that.
The moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You to my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my Only my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight. Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you.
Alright mga biyahero, ayan, shout out. Magandang magandang gabi po sa lahat. Muli, welcome dito sa ating channel, no? Gwapong Byahero T V. Ayan, at uh, ngayon na lang po ulit tayo nakapag-upload ah. Ah, napakatagal na po. Ngayon lang po ulit tayo nakabiyahe, no? Tsaka oras ng gabi. Alright, mga time check natin is seven. Magsi seven o'clock. Po, tinuloy pa rin ng jeep kahit na-stop siya, oh. Pinilit niya, pinilit. So, alright mga biyahero, no? Ayan, at uh, nandito tayo sa Kalentong, Mandaluyong. Ayan, ito yung uh, kalagayan dito sa Kalentong, Mandaluyong. Pag oras ng ganitong oras, alas, mag alas siyete, palengke. Ayan, kabila, palengke din. Kabilaan. Alright, ambulance. Salubong natin yung ambulance. Alright, marketplace. Yan. Yan ang tunay na marketplace. Iba rin yung market market. Okay.
So, uh, ito yung uh, patawid na ng uh, Shaw Boulevard. Maraming beses na rin natin ito na vlog, no, mga biyahero. Tawid ng Shaw Boulevard. Yan, Shaw Boulevard po yan. Din tayo po ay tatawid lang at papunta tayo ng uh, parte ng Quezon City. Yan yung pakaliwa mga biyahero ay pa Santa Mesa, no? Ito naman ay pa Mandaluyong, pa EDSA. Yan, right. So diretso tayo pa San Juan at Quezon City naman tayo mga biyahero. Okay, so yan, shoutout po sa lahat. Shoutout po sa ating mga tagapanood dito sa ating channel, no? Shoutout po sa ating mga ka five nine. Shoutout po sa is, mga S G ng New Mabuhay. Shoutout. Alright, so please like and share po yung ating video, please, para ma-monetize po yung ating channel na ito mga biyahero. Dahil uh, matagal na po ito, hindi siya na-monetize. Although hindi naman natin na seryoso talaga, pero sana po pakisupport nyo po yung ating channel na ito. Alright, stoplight na naman. May mga checkpoint doon, nakikita natin mga biyahero. So ayan, may checkpoint doon sa tawid, nakita natin. Uh, yung ating license ay Xerox, no? Xerox pa, ano pa lang, uh, papel. Dahil wala pang card tayong nakuha. So, syempre, as usual, hinto po tayo sa checkpoint po mga biyahero. Uh, pero paparahin tayo nito sigurado. Sir, oo. Ayos, di tayo pinara, tropa, no? Tropa tayo mga biyahero, tropa. So, hindi tayo pinara. Makikita nyo. Uh, actually, uh, bigay lang ako ng idea, no, mga biyahero. Ang mga operatiba po kasi ay uh, mayroong tinatawag na, naman tawag dito, yung bang pakiramdam, ika nga. Kung sa tingin alam na natin kung anong klaseng tao ito, ano ang pakiramdam natin, ano itsura nito. Yan. Pag mayroong instinct, makikita natin.
Kung uh, wag makikita sa sa itsura ng tao or uh, kung nakamotor. Yan. So tayo po kasi ay sa totoo lang, marami po tayong uh, biyahe sa buong uh, lugar. Ay talagang bibihira po tayong uh, pinapahinto sa checkpoint. So unang-una kasi yung ating motorsiklo ay hindi siya pangkaraniwang. Uh, ang motorsiklo natin ay pang uh, pang tropa, kumbaga. Yan. Isa sa sign yan na kumbaga pagtingin ng uh, ating uh, mga tropa ay kumbaga identify tayo, identify person. Then next, yung ating identity, ano, personal uh, personal appearance, kaya nga, no, yung itsura. Itsura natin, so hindi tayo mukhang kung ano man. Yung ating itsura ay uh, mukhang tropa. Yan. So hindi naman po sa lilinawin ko lang, hindi naman sa exempted yung tropa, kundi actually uh, yun ay, yun nga, uh, kumbaga ang isang tropa kasi o isang pulis ay nakikiramdam din yan, no? Nakikiramdam. Tumitingin, tinitingnan kung uh, ito ba ay anong klaseng tao, anong klaseng ano, motorista o ano naman. Usually, ang mga pinapara, yung hindi siya nakaayos. Okay, unang-una, walang helmet. Yan. Pangalawa, ah, naka, naka-short, naka-chinilas. Yan. Yun po yung uh, unang-una na tinitingnan sa checkpoint. The next, kung may angkas ka, yan, lalaki ba or babae ang angkas mo, o anong mga pagkakilanlan o itsura.
Alright, so nasa N. Domingo po tayo, no, mga biyahero, N. Domingo Street dito sa may San Juan City. So ayan, shoutout po sa mga taga San Juan, shoutout po dyan. At uh, makikiram po dito sa inyong lugar. So araw po ng linggo, no, mga biyahero, mga kaibigan, at uh, nakita natin na talagang maluwag ang uh, kalsada. Napakasarap bumiyahe pagka ganito, kahit naka four wheel ka pa. Actually, uh, naka four wheel tayo kanina, no? Kaya lang nasira yung ating sasakyan, kaya nagmotor tayo ngayon. Meron tayong pupuntahan sa parting Quezon City, Times Street. Alright, so N. Domingo Street, San Juan uh, City. And buti na lang mayroon tayong backup na sasakyan, no? Mag nasira yung isa, meron tayong isa. So hindi pa natin pinagawa dahil ang budget po yung ating problema. Wala tayo pang budget para sa pagpagawa. So babudgetan na naman natin ang sasakyan para magawa. Yan, San Juan. Alright. So mga kaibigan, yung padiretso po na yan mga biyahero ay papuntang Cubao po yan, no? Quezon City. Tayo naman ngayon ay papuntang uh, Quezon City din, pero parte ng Quezon Avenue. So kakaliwa po tayo dito sa Valencia Street para po uh, makarating po tayo doon sa Times, Times Street. Yan. Alright. So stop tayo mga biyahero, no? Okay. So itong side na to ay stoplight pero napakakitid, kaya meron siyang allowance yung stop niya. So pag umistop tayo, dapat nasa guhit lang talaga.
Oh, foreigner si Lola. Alanganin kasi dyan, Lola. Kaya talaga hihintuan dyan si Lola. Alright, go na tayo mga byahero. So, may nagtanaw tayo ng isang pasahero, nagpapara ng taxi. Kaya lang nasa mas nung kanto siya ng stoplight. Hindi talaga siya hihintuan doon dahil alanganin. Hindi natin siya matulungan dahil tayo ay tumatakbo. Alright. Go, alanganin. Sayang tayo nakapasok doon sa kaliwa. Alangan ako doon sa motor. Alright, shoutout po sa lahat. Shoutout po sa ating mga tropa, no? Shoutout sa mga tropa ko dyan sa E P. Shoutout po sa inyo mga tropa. So, ayan, nandito na tayo sa may Aurora Boulevard. Ayan, go na tayo mga byahero. Aurora Boulevard po itong i-cross natin, no, mga byahero. Ayan, yung pakanan, ayan, yung pakanan na yan, papuntang Cubao. Yung pakaliwa naman ay papuntang uh, Quiapo, Divisoria, at uh, ano, uh, Malate area, Harrison, yung pakaliwa na yun. Tayo ay padiretso lamang po. Right, so ito po yung uh, isa sa uh, street dito, no, sa may Quezon City na shortcutan din ito, no? Shortcutan. So puro private po ang mga dumadaan dito. Ito po yung Broadway. Broadway Street, Broadway. Right? Kaya lang parang medyo madilim. Madilim yung lugar. Bibihira yung poste na may ilaw. Pero wala pa namang nababalita dito na kung ano man. Oh, bumira yung ay ah. Hmm. Pausok yung sakyan na yun ah. Alright, so shoutout po sa lahat mga byahero, shoutout. Broadway Street. Alright.
Broadway Street. Ayan. Ay, dapat pala kumana na tayo doon. So ayan mga biyahero, no? At uh, yan naman ay E. Rodriguez, no? E. Rodriguez po yung uh, kasunod nito. Pero ganun pa man, sige, doon na nga tayo kumanan sa dulo. Uh, tayo dyan kakanan sa E. Rodriguez. Pag yung pakaliwa, papunta po yan ng uh, Espanya, right? Espanya din na uh, Sampaloc. So tayo ay kumanan dahil papunta tayo ng Times Street sa may bandang timog po ito, banda area. Kaya doon po tayo pupunta. So marami pong daan papatungo po rito, no? Pero ganun pa man, tayo po kasi ay nagbablog, kaya uh, may tour ko po kayo uh, para makita niyo yung mga lugar-lugar. Alright, itong uh, way na to, no? E. Rodriguez po patungo po ng Cubao. Pinakadulo po nito ay Cubao po mga biyahero. Yan, alright. So shoutout po sa lahat mga biyahero. Shoutout at magandang magandang gabi po sa inyo. Time check natin is seven thirty na yata. seven o'clock mahigit. So gabi po ngayon, no, mga biyahero, gabi at uh, yan po yung kuha ng ating camera sa oras ng gabi. Ako po, inaabot tayo, no, mga biyahero. Naabot tayo ng stop, paparahin tayo dito. Mayroong uh, mga enforcer na nasa una natin, pero ganun pa man ay uh, tayo, diretso tayo, no? Ay, mali. Pwede na nga pala tayo dyan. Teka, dito tayo kakali kakaliwa sa Morato. Sa Morato tayo, sa Morato. Alright. Yan, dito tayo papasok sa Morato. Naisip ko, ang lalabasan ko sana is G M A, pero dito lang kasi tayo side sa may Times Street eh. Kaya dapat dito lang tayo sa bandang gitna. Ayan, so dire-diretsuhin lang po natin itong Morato, no? At tatagos tayo ng uh, Quezon Avenue, Quezon City. Tatawid uli din yung Times Plaza, Times uh, Street na po.
Yan. Kamuning, no? Tomas Morato yung binabaybay natin. Yung pakanan, Kamuning. Tagos din po yan ng uh, EDSA Cubao. Right? EDSA Cubao. Yan, doon na tayo mga biyahero. Yan, papuntang EDSA Cubao po yon. So, ito yung uh, Morato na kung saan ay uh, isa din sa sikat na lugar. Dito po yung mga bar, no? Malalaking bar. Malalaking bar dito sa Morato. Right? Actually, yung ating motorsiklo po mga biyahero ay tukod na rin yung ating uh, clutch. Kaya ano na rin siya, uh, gawain na rin siya, palitan ng clutch. Pero pwede pa naman, tumatakbo pa naman. Yan, so mga bar-bar po ito, no? Paligid, yung paikot ng kab kab kabila po, mga bar po yan. Dito po yung mga malalaking bar, comedy bar. Morato na po ito. Kilala po ang Morato sa mga bar. Oh ha. Alright, so ayan, dire-diretso lang po tayo ng mga biyahero. Ah, ito po yung uh, circle ng uh, Morato. Timog na po ito mga biyahero, Timog. Timog Morato. Ayan, alright. So yan, dito tayo. Pakanan, EDSA. Pa diretso tayo mga biyahero at pakaliwa naman yun yung papunta naman ng Espanya Quezon Ave. So dito tayo mga biyahero. Alright, so hanap lang tayo dito ng matatawiran natin patungong Times Street.
Yan, dito po ay maraming artista na dito kayong makikita mga biyahero kasi nandito na po yung dalawang station natin, yung uh, Channel seven at saka Channel two. So ganun pa man ay marami pong mga artista na rito. So right. Yan, tumbok natin dulo. Kaliwa po tayo mga biyahero. Okay, so dead end po. Yan, laki ng relo mga biyahero. Oh, laki. May binta. So nandito ngayon ang nandito ang uh, Pinoy Big Brother po mga biyahero. Pinoy Big Brother or P B B. So ayan, dito uh, diretso lang tayo. Doon tayo ka, doon tayo didiretso yung side na yon. Kasi pag kumaliwa tayo, babalik lang din tayo. Oh, bakit tumiretso yun? Ah, okay. Stop na nga pala talaga sila. Alright, so tumbok na tumbok lang natin mga biyahero. Kailangan natin lumabas dito sa Mother Ignacia. Yan, kilala po itong lugar na ito mga biyahero sa kilalang Mother Ignacia. Alright, Mother Ignacia po. Ko alam kung mayroong Father Ignacio. Parang ang alanganin ng mga pihit ng mga ito. Alanganin sila oh. Alanganin oh. Guna, hindi pa sila maka... Langya kayo. Ang papasaway nyo sa mundo. Kita nyo po mga biyahero, mga pasaway. Mga pasaway. Two times na to eh. Ayan mga biyahero, dito na po, no? At uh, thank you very much. Mabuhay po ang lahat. Bye-bye, bye-bye po. Bye-bye.
About you now, yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel.